Maganda yun.
Marunong ka, di ba?
<laughs> Nakakapagod na. Pero ano man, may floater naman eh. Pwede kayo, pag napagod kayo, doon kayo hawak.
Ah,
Ay, ay. Sana damo ko. Here we go.
Ah,
Hindi sa dinadaanan mo dyan, baka maano ka.
dyan lang daw oh. Kaya di na daw magbabangka.
Ah, dyan.
May mga sea turtles lang daw.
Ah, meron?
Oo, sabi ni Kuya.
Babaw ah.
Kaya nga, hindi malalim na daw yan, sabi niya.
Ah, malalim.
Oo.
Pero hindi siya sand ano.
Oo.
Hanapin niyo pa, maghahanap kayo.
Aray ko.
Ma'am, dyan muna kayo, ma'am, kasi
Ah,
Kasi, briefing muna kayo ni Kuya, ha?
mag-briefing ko muna tayo.
ah, sige.
Okay, so magandang umaga po sa inyo lahat. So ako po pala si Jerwin at saka Ramil po yung isang kasama ko. So dalawa po kaming guide sa inyo. Welcome to Moalboal Panagsama Beach, okay? So yung activities natin na makikita dyan, yun po ay ang Sardines Run at saka yung Turtle Watching. So hindi lang yun ang makikita natin dyan, makakita po tayo ng mga iba't ibang kulay ng isda at mga iba't ibang uri ng mga coral reefs. At saka may dalawa po kaming rules at regulation dito. Kapag nakakita po tayo ng pawikan, bawal po natin hawakan, ha? At saka bawal po natin tapakan yung mga coral reefs. So tingnan nyo muna ako. So ganito yung pagsuot sa mask, ha? Itong strap dito natin ilagay sa itaas. Ganyan po. Ganyan yung posisyon. So iipitin natin sa ating daliri dito sa harap, ganyan. So bago natin itapat, so ayusin muna natin yung mga buhok, especially sa mga babae, ha. Dapat walang buhok na pumapasok sa loob. Ganito po. So itapat na yung mask sa ating mukha na ganyan. So itong strap dito po natin hihilahin sa itaas. Dito po.
So kayo na po yung mag-adjust ha. Kung gusto nyo hihigpitan, so hihilahin lang po natin itong strap. Ito po. Sa kabila din. Okay? Kayo na po yung mag-adjust ha. So sa ganitong oras po, yung tubig low tide, so yung pawikan, doon po natin makikita. Magkalapit na sila sa sardines area. Kasi kapag high tide, yung pawikan dito sa mababaw lang sila, kakain sila ng seagrass. So 100% po na makikita natin sila ngayon. Yung sardines at saka yung turtle. Okay? Wala nang tanong. Okay, so I will promise you, ma'am, sir, you will enjoy for our activities for today.
Ah, yay!
You can see 100% guarantee. Okay?
Yay!
Papunta tayo doon, maghanap po ng pawikan.
Layo nun, kuya. Nakita ko lang yung tubig, parang naiihi na ako.
Ihi ka na. Grabe ka.
<laughs> Uy!
Uy, nahuli-huli ka sa camera.
Hindi kasi nakita ko yung tubig eh.
Narinig yung sinabi mo. Ako nga rin, naihi na eh.
Yun, maghihiwalay na naman tayo kasi
Tatlo-tatlo. Kasi,
sarili mo lang ang iwan. Maasahan. Kami makakasama para marunong Kasi si Teo kay Jel yan eh. Oh.
Okay lang sa akin dito, apat.
Oh, apat daw kay kuya.
Para hindi kayo magkahiwalay.
Oo.
Sabi niya,
oo.
Maghiwalay na daw po kami.
maghiwalay na naman kasi tatlo-tatlo.
<laughs>
Dito lang tayo mahal. Ikaw din.
Ah, sige. Sige, suot mo na.
Susuot ko na.
Oo, suot mo na.
May basa pa.
So dapat naka-float lang po yung katawan natin sa tubig ha. Hindi yung parang nakatayo para hindi po mabigat hilahin. So, position natin, naka-float yung katawan, tingin sa ilalim at saka hinga po tayo sa tubig ha.
Yun sa'yo, sir.
Okay lang sa akin, kuya.
Okay, sige. Gamitin mo to para paghinga.
Nandito na yung pawikan oh.
Oh, may pawi ka na daw dun.
Subo, ma'am. Subo, subo. Sige lang, oh. Tapos hinga kayo. Nakagano. Go.
Tatlo.
Oh, kailangan naka-close masyado yung mouth, ha? Sige.
Say hi to Teo's Vlog! Please subscribe!
Like and share!
Like and share!
Ano na next natin?
Ilay na tayo kasi canyoneering na!
Ilalay na tayo. Sa gitna ng dagat. Baka kainit tayo na mapatig.
<laughs> Cool, kuya. Cool. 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 <laughs> Do, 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 do.
Ang laki ng pawikan kanina, no, yung una. Ang laki.
Video pala.
Huwag lang kayo madadapa.
Oo nga eh.
Dahan-dahan dyan, ha. Baka maano. Pawikan.
Dulas lang sir. Dito, dito sir. Dahan dito.
Dahan. Ah, may shortcut.
Oh.
May shortcut.
Sir, kayo na lang po yung mag-screenshot sir, kasi video po lahat yung kinuha.
Ah, sige po, sige po. Sumabit.
Kaso lang, puro paa, walang mukha. Yan,
<laughs> Okay. Punta na kami sa canyoneering. Kumusta ang ano mo? Experience?
Kaya, natuto akong mag-ano.
Natuto kang magtigil.
Magtiwala. Natuto siya magtiwala.
Ah, sige.
Natuto siya magtiwala.
May pera ka ba dyan?
Wala na.
Kunin mo na.
Hello. Meron kang ano ah, guhit ah. Grabe siya. Sa akin di halata eh, may itim ako eh. Meron ba?
Meron kanina. Eh, kasi tinatanggal mo dun sa dagat.
Wala. Okay, ang next stop, canyoneering.
Mana yung mundo ha?